Guys, ayan, this is our last day here in Dinagat Islands, Cagdianao, Dinagat Islands. And pupunta na kami ng um, Siargao Island. Ito na sila, nandito kami sa holding area kasi uh, meron pa silang what we call sakay-sakay dito sa amin, sakay-sakay din. So meron pang mga uh, boat racing and everything. So ngayon nagsettle pa yung boat na sasakyan namin kasi um, sumali sila or na-participate sila sa competition. So dito kami sa library ng Cagdianao, um, Dinagat Island. So, shala ng ano na sila, munisipyo kasi may library. Sana all. <laughs> And uh, mga holding area muna dito. So may mga ano, matutulog-tulog. Ayun. Dito dito kasi it's um, air-conditioned. Ayan. Ayan si Bakang, siya muna ang secretary ngayon sa barangay. Talaga yun. Sayang kayo po. Ayan, kumain po siya, hindi niya naubos, so pinaubos natin. So, yan sila Brenda. And Siargao, I'm so very excited kasi mag, ano sila, susubukan nila or try nila yung ano, um, tawag dito, ang bar, no, the nightlife there. Kasi I and Arjo, na-experience na namin doon. So, mas maganda yung experience din with the new people, set of people. So, so mga July two po kaming uuwi. Ha? Ah! So, July two pa kami uuwi, guys. And, and dito na area, oh. Diyan po yung um, gymnasium nila. So, dito po kami nag-event kagabi. Ang saya. Thank you so much, Cagdianao people, no, for participating um, sa lahat ng mga pakulo namin during the show. Maraming maraming salamat po. To the mayor, maraming maraming salamat to the very good uh, Barangay Poblacion Cagdianao, the Barangay Captain and the Council. Maraming maraming salamat po. Um, yeah, Lerong, Lerong, uh, Lerong, uh, Kapitan uh, G G Lerong, and, and uh, Mayor, ano yung mayor? Basta <laughs> mayor dito, di, di mayor na maging vice mayor na, and then the vice mayor na maging mayor na. So mag-ama po sila. Maraming maraming salamat po. So we're so very excited. We're just waiting for our ano sasakyan na boat papunta sa ay, ha? This is their props, ha? Ang ganda. Akala ko cake or everything. Ah, ang ganda. Very creative tong mga ano dito. And meron silang payo na dito. Ang ganda. Hirap. So very creative. So, and meron din susundo sa amin doon kasi meron nagsabi kay Brenda na free accommodations and food. So, I don't know kung ano pang um, package or within the deal. Basta yun po yun. So, tignan natin. <laughs> Siargao. See you later. Uh, so, waiting.
Nangaon na mo?
Hi. Um.
Nangaon na mo?
Tiba, tiba. Saan ba siya, madam?
Hmm.
Isa ka lang ba?
Hi, Kuya! Hi po.
Nakita na.
Para sa?
Para sa ido, kaunan.
Hala!
Sure ba?
Oh, sure ba?
Lagi. Kaya pa may ido kaon.
La, kala namin wala kaming... Uy, balik ang Mama Is!
Ano, kayo naman, salamat po.
Thank you. Meron ba kaming dinner? Ay, dinner? May food pala kami. Ah, thank you so much.
Yay!
Lirog family! <laughs> Meron pa.
Para kami na, ano, na bahaan na nag-evacuate. Evacuate.
<laughs> Ayaw dahil. Uy, daghang salamat.
Thank you si ate para nakakilala sa amin lahat.
Uh, naka V I P mo na siya gabi eh. Hi. Ali, Ali. Ali, ate. Yeah.
Wapa kayo ko no.
<laughs> Yan, meron pala kaming lunch. Hi po. Pwede na?
Murag
Can we touch it na?
Salamat po. Murag na magkalibanga karon sa barko. Sa barko.
<laughs> Salamat, salamat kaayo, Lirog family. Mga relatives mo ni Kapitan. Ay, Lord, amen. First time ni Bating nagdi. Ay, kuya, halina.
Ay na.
Sir, halina, sir. Lami ni siya ka isda.
Da, bro.
Nasa sini?
Karni.
Ano ha? Ninunon ba?
Ayo ang kanon.
Oh, bro.
Garden? Iwong mo.
O, di ba nakitaan ba mo sa vlog? Mauna sila. <laughs> Ganyan po sila, guys.
Ay ko mag.
Meron tayong avocado, meron tayong mangga, meron tayong lechon na fry, at meron tayong inunonan. Ah! Gina, kanina, day. Dapat na, day. Out to be hunurot na.
Ay, ako na lang yun.
Ayaw mo na na. Go. Ay, isa dyan ang sasakyan namin. It's a fast, ano ba yan? Basta. Direct yan to Siargao. So hindi na ka pupunta ng uh, Surigao Island. Lechota lagi.
Yan ba yung mga hagdan?
Ay, maano siyang ano? Yung nasa post na aakyatin lang. Grabe oh.
Kaya na five minutes?
Ginoo ko. Pero ha, isa sa mga tourist spot nila dito yan.
Parang ano, um, may color.
Kailangan mo siyang akyatin. And let's go.
Ano ito sa tourist spot nila. At ang ganda ng lugar ng Cagdianao.
So ito giday ha? Mas bakit na mo day?
Oo.
Ha? Sure ka?
Ang ganda ng lugar nila.
Yes. Let's go. Grabe nga vlog. Vlog bala-bala.
Tanjarara.
Yan talaga yung sakay-sakay oh, na may mga banderitas.
Let's go. Ah, meron pala dito. The lobster capital of Dinagat Islands. Ubayat! Dito pala. Ay mga sir. Ma. Let's go. Tayo na. Ay! Hi mga gwapo! Ay, ginoo. Dito na. Hey, hey, there's are the mangroves. Manuli po mi kay baba. Malapit na kami, Siargao.
And Del Carmen.
Dito kami.
See you at Patrick's on the Lawig talaga.
Wow. Ayan na.
Ano lang? Oh, kasi na may mahatag ba? Parang naman dala.
And we're here. Let's go. Dito na kami. Let's go. Ayan na.
So, ngayon, meron mag-aantay sa atin dyan sa labas. I think, nakalagay na Brenda Mage.
Sino?
From Patrick's on the house.
Six. Sigdulog ha? Day, basigdulog, day.
Ay, nakalagay oh. Pak, tingnan mo. Oh.
Wow.
Hi! Welcome! Davao to, Davao? Ha? Hindi, habal-habal. Yan ang nakalagay oh.
Ayun na yan, may sundok ko.
Ay! So, magpupunta kayo ng Siargao, tapos, ay, sorry, sorry. Tapos, Patrick on the beach yung kinuha nyo. Meron silang shirt. Ito sa akin na. Oh, di ba? Patrick's on the beach!
Thank you.
Tapos, ang daming boys dito. Hi, boy!
Ito sa rare ma'am yung mga gamit natin. May mga pangit daw sa likod.
Pangit sa likod.
Ito natin yung button. Para mas lalo.
Ay, ganina ra ka ko yan, oh. Yawa.
Ay, sa name ninyo langga.
Ah.
Love you, love you. Kanang may hapon. Ito ka sa plusit kay dako man ka.
Wow!
Bitaw sino mo dai? Usa. Dito to. Here. Ayan na. Ayun na, day. Let's go. Pa- Pasok pa lang. Patrick's on the Beach, restaurant and bar. Ganda pala. Let's go. Ganda ang mga villa-villa. Oh, the reception. Ayun lang. Wow.
Hello, Miss Brenda. Good evening.
Hi! Good evening po.
Welcome to Patrick's on the Beach.